Kuha ka ng lalagyan.
Lagayan!
Oh, bebe. Kada pagkaan ko aw! Ay, iyo, sa mga gilid baga may mga busmalingoy.
So hello guys, so magpupunta kami ng ano ngayon, manguha kami ng gulay at pupunta kami sa aming bundok. So titingnan natin, napakainit, grabe. So Darren, mag-hi ka. Init. Okay guys, mamaya na. At ako'y pagod na. Doon na lang sa amin. Tingnan mo yun. Grabe yung andito. Napakataas. Kapakain.
Hi.
Si, ano nga?
Noel.
Noel. Cheryl. Ay, ang pagal. <laughs> Bilisan nyo. So, malapit na kami. Malayo pa ba? So, ayun, kung nakita nyo, ayun. Yan. Medyo nangangalahati na tayo. At pagod na ako. Oh, yung manyog daw. Grabe, hinihingal ako at medyo malayo pa yung pupunta namin. Hindi pa kami nangangalahati. Wala pa. Ano yan? Bayabas?
Hilaw.
Tara na, wala yan. Hilaw yan. Ayan, nangangalahati na kami. Medyo malapit-lapit na ang pupuntahan. Kung nakita nyo dito, puro taniman siya ng mais. Ayan. Ayan. So, anong oras ngayon ay mag-aalas 3 na ng hapon, nandito pa rin kami. Manguha kami ng gulay. Kahit ano makuha namin sa... So, kung nakita nyo, ayan yung Mayon, kaso natatakpan siya ng ulap. At eto yung Masaraga. Yung
Hindi kita, Noel, may ano sa baba.
Saan? Saan dadaan?
Dito tayo, dito. Mag-uumpisa na tayo.
Oh, dito.
Mag-iling, mag-iling. Ito.
So, ito nga pala yung sinasabi kong pako sa inyo. Yan, kung nakita nyo, ito ganitong klase yung pako. Pwede siya gawing ano, ano ba tawag dito?
Salad.
Salad, ginagawa tong salad. Tapos, ano,
Lalagyan ng itlog.
Oh, itlog daw. Yung ginagawa ng Kapampangan, ginagawang ano nila, salad na may itlog, na may ano yun, sibuyas, tsaka basta yun. So, pwede yung gataan. At Yes, napakasarap niyan. So, ito yung mga saging, napakadami. So, hindi pa to yung sa aming ano.
Alay lang ako.
So, nandito lang kami nangunguha ng pako. Pero hindi to sa amin.
Guha ng gabi.
Nangunguha lang kami. Yan.
Na mama ko.
Sabi ko na yan. Malang akong pako.
So, ito yung sinasabi niyong langatong.
Nya, katan mo lang daw sa sako.
Namap mo ko.
Nya, katan mo na sana sa sako. Baka sa to yan.
Oo, sa inyo yan. Alangan.
Kaya ko nga kinukuha eh sa atin eh.
Kaya nga, alangan sa amin yung ibigay, no? Gusto niyo? So, ito guys, yung pako. Ayan. Ayan.
Ipakita mo tabi ako.
Alin?
Watag, maiinom.
Ayun, may saging daw na hinog doon. Kaso, hindi naman pwede namin kunin kasi hindi naman sa amin yan. So, pag kinuha namin yan, magnanakaw na kami. Kaya wag tayong gagawa ng hindi sa atin, wag natin kunin. Kasi makikidaan lang naman tayo, gulay lang ang pwede natin kunin.
Pako lang natin kukunin.
Kaya wag tayo kumuha ng hindi sa atin. Kahit ano pa yan. Kahit mabulok pa yan dyan, huwag tayong kukuha.
Dadarating din sa atin.
Ito, akala niyo ito hindi to pako kasi maraming style ng pako-pako pero hindi siya pako. Ito yung tunay na pako. Yan.
May bubong.
Asan? May hukay?
Oh.
Ano yan? Ikaw na wala kunin, kunin mo.
Langka na naman, sabi ni mama mo, langka na naman.
Puro na lang kayo langka. Mapupurga na kayo sa langka. So, napakataas ng mga dahon dito. Ano?
Sa Alcaraz niya mako.
Saan?
Ito.
Ito nga, oh, may ano, oh, may talbos ng ano, masarap to gataan. Ayan, oh. Yan.
Ayan na nga ning gulayin.
Ay, iyan. Natin langatong gaya nito, o langatong hin makati yan. Makati na dahon. So, let's go. Napakadamo. Grabeng daanan to dito, grabe. Ang hirap maging mahirap.
Gulong-gulong.
Ano yan?
Ito lang ni gulong-gulong.
May ano siya. Ay, oo nga, no.
Ito pa.
Mga ano, matigas na yan.
Di, itanom nga ni.
Ano, wala pa, hindi pa yan, ano.
Ito. Oo, di ba?
Ay, tsinelas ko.
Noel, oh, itanom niyo.
Wag na yan.
Arka to, nagto.
Tapos, wag na yan. Ay, may langatong. Ayan, oh, langatong.
Iputan na lang natin. Na lang natin.
Ala, ala, ala.
Di natin nakita.
Ay. May langatong kayo. Ayan, may langatong, oh.
Ayan.
Ayan, oh.
May laping pa lang.
Ayun pa si Mama.
Oh, yan o!
So, hello guys. So, hindi nyo ako makita kasi napakadilim dito ngayon. So, aray, dahan-dahan lang tayo kasi marami ditong langatong.
Napakarayo ka duman sa bunod. Tadi man pagpauli, duman sa mga.
Ay.
Daran.
Ay, sige.
Yan. Basta ko, masabot ko.
Ay,
Nagbagal kitang natin, dapat makitang gulayon.
Kaya nga, dapat. Pala Ay.
Pero masiram ka to. Dahil sa ini alang, ito alang na.
Ano, sa atin na ba tong bundok?
Hindi pa.
Hindi pa, wala pa pala tayo sa bundok natin. Oh my God.
Ay, ito na.
Ah, ito, ito na. May pili. So, may pili kami, guys.
Purga.
So, nakaganito ako kasi
O, pako.
Takot ako umitim. Maitim na nga ako eh.
Hindi yun, oh. Ano niya, ah? Ito sa ako.
Bilisan niya. Ah, malapit na kami.
Ay, nabagsak ko na.
Iyo, mamaya. Dahil ka lamang nga nagpupo, ah.
Magdahan-dahan ka, baka may ahas dyan.
Hindi man, apag nga.
Tingnan mo, baka may ano dyan, may hukay.
O, kumuha kang gulay.
May kukunin kasi silang papaya doon.
Tulo, tulo.
Ito ang mahirap kasi dito yung ito. Langatong tawagin sa Bicol yun, napakate. Ayan, o, di ba? Napakahirap. Makati na yung upa ako nga eh.
Ayun, talaga iso. Pinutol. Tol.
Sige, kunin mo. Ayan, papaya, oh. May hinog na papaya doon. Oh, ay, eh. So, nakuha na nila yung papaya. So, ewan ko kung tanim ba yan o hindi. Di ba, napakasukal ng bundok. So, nakakatakot lang dito pag may ahas. Kaya, tingin-tingin din pag may time. Baka, ano, at magtabi-tabi po din tayo kasi malay natin may mga elemento dito nakatira na hindi natin alam. So, kaya dahan-dahan lang tayo sa ating dinadaanan. At dahil nandun pa yung dalawa. Tara na!
Ayan. Oh, sarap ng hangin. Hindi namin naalagaan. Hindi namin siya na aanuhan kasi wala na nag-aasikaso nito. So, medyo malawak tong lupain ng lola namin at hindi na rin ano dahil busy lahat. So, ang ginagawa namin, pinupunta-puntahan lang namin at nangunguha lang kami ng mga gulay. At marami kami dito mga prutas-prutas. Ayan. Eto marami. Ano ba ito, mga abaka?
Hindi. Saging.
Ah, akala ko abaka.
Yung kinain natin kanina.
Ma!
Ito.
Oh.
Di ko man ako sa tapayas, nangalnas.
So, paakyat na tayo. Gadate. Marami siyang bunga. Huh. Biruin nyo, napakalawak din ng lupain ng lola ko, pero hindi na mapuntahan dahil medyo may kalayuan siya sa aming, ano, bahay. May ano dyan?
Bata.
May saging ba?
Hanapin pa daw. Hanapin daw muna, digdi.
So, maghahanap tayo ng saging.
Pag digdi, dai ka nailing.
Alin ba? Ay, may nakakuha pa lang saging. Ito. Ayan, nakakuha kami ng saging, guys. Ay, kaso, ano na, oh. Dinadaga na siya. Marami pa naman hinog. Kaso dinadaga. Meron pa dyan.
Sa lunggaan.
Ha? Pero pwede na.
So guys, meron daw doon hinog. Tingnan natin. Bilis, bilis. Ay, may unggoy. So, nakakuha kami.
Niya ko na kadto sa ano, oh. Ay, no. Sa lubi-lubi.
Ang kunin niyo may lubi-lubi doon.
O, duman pa Noel, iling nga daw. Dai ko nailing uyan, may lumbod pa. Di siya na nailing, ade.
Kadi, kinakaon din kadi? Hindi yan? Pagkakita ni Noel, dirty.
Let's go na. Dito naman tayo sa taas. Sarap. Sarap umakyat ng bundok. Tapos, nagba-vlog ka lang, wala kang ginagawa. <laughs> Ano bukan? Anong tawag dito?
Batag, batag. Putian.
Putian, sa Tagalog, senyorita. Okay. Ay, grabe. Napakainit. Ay.
Whew.
Kinakain ka na? Ano yan?
So, naghahati-hati na sila sa ano, sa saging.
Lagay mo na kam. Lagay mo na.
Pa namin.
Ito, ang sarap nito, Ladaan.
Talbos. Sisilihan na may gata.
Yeah.
Ay, ang puso. Ayaw mo ng puso? Saging?
Daan pang takdol.
Puso ng saging. Iyan. Magaling talaga yung unggoy na to. Ayusin mo, baka malaglag ka dyan. Kaya mo yan.
Ay, dapat ulitin daw.
Ay, amo pala.
Saya. Sige, itaas mo na, kaya mo na yan.
Kaya mo na.
Sige, huwag ka nang bababa.
Oh, iyan. Kuha ang daan sa Agosto. Sa tuya man sana kan. Sundang. Unyo. Paano pa? Murag ka pala. Alis kami dyan, ah.
Alis kayo dyan.
Alis, alis, alis. Alis.
Yan.
Sige.
So, titingnan nyo guys yung paligid, napakaganda niya. Ayan. So guys, pababa na kami ngayon. Galing kami kumuha ng avocado. So, bababa na kami. At let's go!
Let's go!
Hapon na.
Uwi na kami.
Uwi na tayo. Wala na tayong nakuha. Ay, ay, ay. So, nakikita nyo guys, so meron ako ditong pakol. Pakol na marami, yung saging na maraming ano, maraming buto. Puro buto. Napakadaming butong saging. Parang siyang
Pampatubol.
Pampatubol.
Lubog sa kuwana.
So, tapos na kami. Uwi na kami. At wala na kami kunin.
Kayo?
Ano pa kunin natin?
Panggatong.
Magagatong pala. Puro siya buto.
Daanan na lang natin. Ano ini? Puso. Ay, pahingi ng isa.
Saka kaan.
Pahingi ako ng isa.
Okay guys, bye-bye. Uwi na kami.